Hello guys! Ito na po yung update or share ko sa aking tulip na nandito sa aking my little garden. Wow, namumulaklak na siya at ang ganda. Nakaka-heart-heart sa mata po. At guys, may ma-share lang po ako sa inyo. Karugtong po ito sa aking nabanggit sa mga una kong upload about digital business. Ito po ay sharing lamang kasi alam ko kung gaano kaganda ang business na ito at nakatulong na sa two hundred K people in the globe. Kasama na po ako dito. So by the way, ako po pala si Connie Hubay Hayakawa, uh, tubong Davao po at nakatira na dito sa Japan in twenty-six years na po. Ayan. Hello dreamers na katulad ko, kumusta po ang mga buhay-buhay po natin? Alam kong marami po kayong mga unlimited questions na nabuo sa uh, isipan at takot sumubok. Huwag po kayong mag-alala kasi katulad ninyo rin ako noong hindi pa ako nakapasok sa digital business na ito. So digital means online based on social media na gamit ang cellphone at WiFi to have this business. Uh, na ang business na ito ay no physical store, no selling. Uh, we do business alone. But meron po kaming community on the back to support me or ginagawa lang namin ng ten percent of it. Dahil meron pong uh, full package system na bawat tao ay merong naka-attach na member, mentor and coach. Siyempre, tao po. <laughs> Uh, meron tayong automation system. Meron tayong training na lifetime na pwedeng buksan anong oras mo gustong aralin. May video based na madali lang sundan. Kahit high school graduate ka lang or hindi ka degree holder or kahit tech savvy ka. Ang benefit sa business na ito ay kahit saan mo siya madadala na pwede mong trabahuin. So, ano ang product sa business na ito? Uh, we are offering a full package system na may automation, may lifetime training. Uh, itong system na ito ay complete tools na gagamitin sa pagpapatakbo ng business na twenty-four seven. Attached to that ay service. Ano ang service sa business na ito? Service is mentoring and coaching program lifetime.
na gagabay sa iyo how to use the tools to run your business, to set up your business, and to be successful. Uh, here is my website, w w w dot connie dash h dot com. Andyan po ang more detailed explanation about the business. Kasi hindi ko po ma-explain ang buong buo ng buong buo po itong business na ito. So, kasi, uh, you have to see it your own. You have to see it by yourself. You have to decide by your own. Kaya, to see is to believe. Wala pong mawawala. At lalo na ngayon, nasa digital era na po tayo. At wag po tayo, hindi po tayo magpapahuli. Kaya ito po ang i-share ko sa inyo. At wag po kayong mag-alala or uh, subukan nyo lang po. Kaya yun lang po ang masasabi ko. To see is to believe. Kaya see you inside po para sa um, karagdagan ng mga information about this business. Kaya God bless us all po. God bless po sa ating mga pangarap. At huwag pong magpapahuli. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching. Thank you po sa pakikinig.